Dadagdagan ko na yung sagot ni Sec Jimmy dahil kasama dun sa tanong kung ano na ang natapos doon sa ating pinag-uusapan ng mga malalaking mass transit system. At kung ito ay matatapos sa lalong madaling panahon. Magbibigay ako sa inyo ng kaunting report dito sa mga ating ginagawa para sa mass transit. Alam niyo, wala talagang solusyon ang traffic kung hindi tayo malipat sa kalsada at mapunta sa mass transit. Kaya tayo naglalagay ng mga subway, naglalagay tayo ng mga tren. Ito po, para naman ay mas madali talaga, mas madali, wala nang traffic. Kaya pag sumakay ka ng tren, walang traffic. Kaya nakikita natin sa mga ibang lugar, kahit yung mga pagpupunta, sasakay ka ng tren, sasakay ka ng subway, makikita mo, lahat ng klaseng tao dun sumasakay. Kahit yung mga mayayaman na may kaya, sumasakay sa tren. Dahil yun ang pinakamabilis mapuntahan. Kahit na yung malalaking syudad, New York, ganun, London, ganun. Kahit na sino, ang tren ang ginagamit. Kaya yan talaga ang tanging solusyon. Kaya yan ang aming pinupursige tungkol nga para mapalagyan natin, pagandahin natin, mapalawak natin, mapabilis natin ang mass transport system, malipat ang pagbiyahe, ang mga commuter, imbis na sumakay ng bus, ng tricycle, ng jeepney, o yung sarili nilang sasakyan, ay sila'y sumakay na sa mass transit system. Magbigay ako ng konting report sa mga ongoing construction railway project. Yung North-South Commuter Railway Project, yung Tutuban hanggang Malolos, ay 61% na kumpleto. Ang North-South Commuter Railway Extension Project, Malolos to Clark ito, 56.5% na tapos na. North-South Commuter Railway Extension Project, yung South Extension, Manila hanggang Calamba, ay 38% na na natapos. Ang Metro Manila Subway Project, 41% na ang natapos. LRT Line 1 Cavite Extension, 80% na tapos. MRT Line 3 Rehabilitation and Maintenance, 85% nang tapos. Ang Unified Grand Central Station, ang common station sa Quezon City, is 83% finished already. Ang MRT Line Quezon City hanggat Bulacan ay 67%.
Kaya talagang ito'y minamadali natin dahil nababanggit nga na napakalaki ang sagabal sa progreso natin ang itong traffic, hindi lamang sa oras na nasasayang, hindi lamang sa gasolina na nasasayang, na sa kakaantay na ora-orada sa daan, at yung gastos ng ating mga commuter. Nabigyan nga tayo ng statistic ngayon sa kasalukuyan, 4.9 billion ang cost ng commuting dito ngayon sa Metro Manila. Kung wala tayong gawin, aakyat ito ng halos 9 billion kada araw. At tapos ang analysis ng NEDA at saka Department of Finance, 3.5 billion ang nawawala sa atin. Yung tinatawag na opportunity cost, nasasayang na oras, ang mga dapat na hindi na, yung productivity natin bumabagsak dahil nga nag-aantay tayo ng sasakyan. Kaya dyan tayo pupunta. Ang tanging sagot dito ay talaga ay mga mass transit system. Kaya yun ang aming minamadali, yun ang aming gagawin na priority. Hanggang ngayon ay priority sa mga infrastruktura kontra sa trapiko.
Thank you, Mr. President and Secretary Bautista. Susunod, mula naman sa private sector, acknowledging Mr. George I. Royeca, the Chief Executive Officer of Angkas.
Good morning, Mr. President, honorable officials, and fellow advocates. I would just like to start by saying that in our 8th year of advocating the viability of motorcycle taxis, I've had the pleasure of pleading my case to the President 3 times, and I'm happy to announce all of the occasions were with you, Mr. President. So maraming salamat, and I'm truly grateful sa openness niyo po makinig dun sa aming issues at solusyon. Sa journey po namin, marami kaming pinagdaanan. We suffered 3 government shutdowns before the pilot, suffered 2 years of pandemic, and tatlong Congress po from 17 to 18 in pushing for the passage, 19 in pushing for the passage of the law. Pero grateful po kami dito, boss, kasi Mr. President, dahil dito, this became our biggest advantage. We had to create the best training program to pillion passengers. Dahil po sa Indonesia, sa Thailand, sa Vietnam, widely accepted na po yung motorsiklo. At because po dun sa negative stigma ng safety ng motorsiklo sa Pilipinas, we had to create the best system. At ngayon po, proud na proud po kami sabihin na ang Filipino motorcycle taxi driver is one of the most disciplined, not just in the Philippines, and in the entire region po. Ang accident rate po namin is 0.003%. Ang safety rating po natin is 99.997%.
In fact, I remember vividly, Mr. President, before DOTR agreed to a pilot in 2019, the then LTFRB chairman challenged me that if our rating went below 99%, we would voluntarily close shop. And I agreed to that challenge. Ngayon po, marami na pong gustong pumasok sa motorcycle taxi industry, and we welcome this development. As I laud the economic contributions of our foreign counterparts such as Grab, Lalamove, and Foodpanda, gusto ko pong i-express na yung Angkas is not the only Filipino app that aims to uplift our economy. Mga kababayan ko po na Joyride, Dingdong, Para Express, Pick Up, Auto, Tok Tok, and many more are waiting to be recognized as the next generation transport startups. For this, Mr. President, we also ask our government to continue to support a new breed of proudly Filipino tech-enabled products. My question po, Mr. President, in line with your directive to decongest NCR, we hope that the government can already allow to expand to cities outside of Metro Manila to provide much-needed opportunities to generate jobs and expand mobility nationwide. At sana po sa ating mga mahal na secretaries at mga opisyal, kung pwede po makonsider ang motorcycle taxi as part of the national transport plans ng ating gobyerno as a feeder system to the mass transport system. Ang mga apps po na gawa ng Pilipino ngayon ay hindi na mapapahiya pag tinabi po natin sa Uber at sino mang higante sa mundo. With your help, mas mapapalakas po natin ang industriya na to. Tuloy-tuloy na po ang pagbangon natin, Mr. President, patungo sa bagong Pilipinas. Maraming maraming salamat po.
Directed it here. Oo.
Thank you, George, for that question. No? Right now, we have an ongoing pilot test, no? And of course, si George is part of this test, no? And we are expanding this, no? We were requested by the Committee of Transportation, no, to expand this pilot test, no? And ang gagawin natin ay magdadagdag tayo ng additional 8,000 motorcycles, no? Ang balak dito ng LTFRB is to have this outside of Metro Manila for the meantime, no? But rest assured that the Department of Transportation supports the operations of the motorcycle taxi. Thank you.
Ang talagang kailangan na gawin natin na hindi pa natin nagagawa dahil sa Metro Manila, iba't ibang lungsod yan, iba't ibang bayan yan. And we have to coordinate nung bago natin sinimulan ito, ay bawat isang LGU may sariling sistema. Dahil wala namang nagbibigay ng <laughs> buong sistema sa inyo. Kaya't gumagawa kayo ng sarili ninyo. Kaya't babaguhin natin yan. Mula ngayon ay ang tingin natin sa traffic, ang systems, traffic systems, pati sa kalsada, pati sa mass transit, lahat yan, ay gagawin natin isang buong plano. At ang pananaw natin sa problema ng trapiko sa Metro Manila ay isang buong sistema. We have to make it, we have to look at it as an entire system that complements each other, one town, one city to another. So that hindi naman masyadong mahirap na para sa mga traveler, para sa mga commuter, para sa mga TODA, para sa lahat ng mga stakeholder, at hindi pa bago-bago ang kanilang bawat tatakbo lang ng 10 kilometro, iba na yung rules doon, iba na yung oras ng truck, iba na yung lahat yan. Kaya't kailangan natin i-coordinate. Kaya't nakita natin kanina na merong ginagawa ng mga central na monitoring, yung malalaking screen para makita kung gaano karami, saan yung pula, saan yung hindi gumagalaw, saan yung medyo maluwag, para ilipat natin yung traffic doon, lahat yan ay gagawin natin. But the only way to succeed in that is that we have to consider the road system and the mass transit system in Metro Manila as one system. And one system feeds into another. And that is why we are trying to coordinate all the different LGUs of Metro Manila and to bring it together into one holistic plan. Yan ang laging hinahanap natin, isang holistic plan para naman hindi na masyadong ma-confuse ang ating mga stakeholder kung paano gagawin pag tumawid sila at napunta sa ibang bayan, sa ibang lungsod. That's one way that we are, that's one of the reasons that we are doing that. Ang concern ni George sa mga rider, we have 15 million more or less riders dito sa Pilipinas. Kaya napaka-importante talaga ang mga motorcycle, lahat ng mga services nila, pag-deliver nila. And that is why we are trying to see what are the areas, high traffic areas na kung saan pwede mag-expand Ang ating mga motorcycle services na tinatawag. Yun na nga, yung mga nagde-deliver, yung mga messenger, yung mga angkas, yung mga lahat ng iba't ibang klaseng trabaho na ginagawa na nakasakay sa motor. Kaya again, it has to be a holistic system. The other part that we are trying to do na hindi masyadong napag-usapan kanina ay yung decongestion. Maraming mga regional offices ng iba't ibang region na nandito pa sa Maynila. Lalo na mga Region 4, Region 4A, nandyan, nandito pa sa Maynila. Dahil noon, talagang mas madaling pumuntang Maynila kaysa pumunta doon sa kanilang lugar dahil walang dadaanan. Kaya sinasabi natin, mag-isip-isip na tayo, ayusin natin para naman yung mga regional offices, halimbawa, ay mapunta nga sa regional center. Hindi na maiiwan dito sa Maynila. At malaking bagay yon dahil pagka hindi na pumasok ng Maynila, kaya panay ang gawa natin ng mga bypass road. Kaya napag-usapan natin yung Bataan Cavite. Dahil ang traffic na nanggagaling north-south, hindi na dadaan ng Maynila. Yun ang problema. Kung minsan hindi naman patungo sa Metro Manila, kung hindi ibang pupuntahang probinsya. Ngunit walang ibang dadaanan kung hindi sa loob talaga ng Metro Manila, ayan na yung traffic. Kaya yung infrastruktura na ating ginagawa, mga bypass, mga malalaking tulay, yung pinag-usapan na Bataan, Cavite, na tulay, that is 32 kilometers. Napakahaba. Ngunit gagawin natin yan upang ang Manila, malaking pagbawas ng traffic na dumadaan na pumapasok sa Maynila. So marami tayong mga strategy. At kaya nang narinig natin, talagang whole of government ang approach dito. Hindi natin kayang sasabihin Department of Transport lang ang gagawa, hindi DILG lang ang gagawa. The support and the cooperation of the LGUs, siyempre, is paramount diyan. The national government can only go so far. At some point, we have to hand off the problem to you with our own solutions. Meron pa akong naisip na napag-usapan natin na hanggat maaari, may maraming ibang lugar, especially sa mga urban areas, hanggat maaari, yung mga roadworks, gawin sa gabi. Huwag yung mga tulay, kasi yung tulay, naku, magmamahal yan, dodoble ang oras na aantayin natin. Pero yung mga roadworks na talagang maraming dumadaan, pagka papasok at pag-uuwi, Ay, wag na natin harangin. Antayin na natin yung gabi. Yung gabi, halos walang traffic, yun, gawin natin yung roadworks doon. Hanggat maaari. Wag lang madelay, wag lang maging mas mahal. Palagay ko sa mga, lalo na sa mga local feeder na roads, pwedeng gawin yan. So, these are the strategies that we are examining para pagandahin ang ating mga, para yung mga stakeholder natin, mga commuter natin na hindi naman masyadong nahihirapan, hindi masyadong namamahalan at nauubos ang oras kakaantay ng sasakyan para makauwi. Eh, hanggang ngayon, hindi ko talaga, ang lagi kong sa kanilang sinasabi, napakalupit naman, ay umuuwi ako ng alas 12 ng gabi, eh meron pang nag-aantay ng bus. Hindi pa makauwi yun. Uuwi yun. Pag makasakay ka na kagad ng alas 12 yun, uuwi yun. Alauna na. Gigising ulit yun ng alas 4:30 the next day. Walang buhay talaga yung mga tao eh. Kawawa naman. So we have to really improve this. We have to really improve the situation. We are trying very hard to solve the problem.
Thank you, Mr. President and Secretary Bautista. Now from the Transport Group, atin naman pong pakinggan si Mr. Roberto Caobet Martin of the Pangkalahatang Sanggunian Manila and Suburbs Drivers Association, Pasang Masda.
Kagalang-galang na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., mga government officials, magandang umaga po. Mahal na Pangulo, sa layunin po ninyo na maisaayos ang hanay ng transportasyon sa jeepneys, kami po sa hanay ng jeepneys ay sumuporta at nakiisa sa modernization program. At dahil po dito, mahal na Pangulo, hinihiling din po namin sa pagkakataong ito na magkaroon ng tamang sistema doon sa mga bagong players po natin na nagnanais magbigay ng serbisyo publiko sa ating mga kababayan. Sa aming pong pananaw sa jeepney sector, mahal na Pangulo, dapat ay magkaroon ng tamang regulasyon ang bawat pampublikong sasakyan na nagnanais magserbisyo sa ating mga kababayan. Sa aming pong hanay, mahal na Pangulo, ang ruta ng jeep dapat po sa jeep lamang. Ang ruta ng bus sa bus, sapagkat naapektuhan din po ang aming hanap buhay sa araw-araw. Kanya po kami natutuwa sa pagkakataong ito upang ipaalam sa inyo ang aming damdamin. Mahal na Pangulo, Sana po magkaroon ng maayos na ruta ang jeepney, maayos na prangkisa, hindi lamang po dito sa Kalakhang Maynila, kundi sa buong bansa. Sapagkat sa nakikita po namin, kung maayos at ang prangkisa, maayos at ang ruta, hindi ho tayo magkakaroon ng mabigat na problema ng trapiko, hindi lamang po dito sa Kalakhang Maynila, kundi sa buong bansa. Isa pa po namin kahilingan, mahal na Pangulo. Ito pong consolidation process na nabanggit ng aming kalihim ni Bautista na dapat po ay matuldukan na ito sa katapusan ng Abril o ng buwang kasalukuyang ito. Ayan po ang aming jeepney sector. Almost 86% na po, mahal na Pangulo, sa buong bansa ang nakapag-consolidate na. Kanya po, ipinararating po namin sa inyo, kagalang-galang na Pangulo, na tuldukan na po ito sa Abril ng buwang kasalukuyan. At dahil po dito, mahal na Pangulo, andyan po ang jeepney sector. Nagpapasalamat at aming nasabi sa inyo ang aming mga problema. Umaasa po kami, kagalang-galang na Pangulong Bongbong, na magkakaroon po ng katuparan ang aming mga pangarap na pinangarap niyo rin po. Sa huli po, ako'y magpapapuri po, kagalang-galang na Pangulo. Si Secretary Benhur Abalos, sa kanya pong walang puknat o pagtigil na pagtulong sa amin, any time of the day, natatawagan po namin siya. Ang aming kalihim ng transportasyon, even during Saturday and Sunday, mahal na Pangulo, bukas po ang komunikasyon. Iniintindi at inuunawa ang mga problema na inilalapit namin sa kanya. Kay Chairman Jojo Guadiz naman po ng LTFRB, pinipilit niya na maayos ang problema naming mga operator na pampublikong sasakyan. At sa ating pong Assistant Secretary ng LTO, mahal na Pangulo, alahong puknat panghuhuli ng mga kolorum out of line na siya pong dumadagdag ng bawas kita, bawas kita namin sa araw-araw na aming pagsiserbisyo sa ating mga kababayan. Almost 30% po nawawala po sa kita namin. Maraming salamat po, Attorney Vigor. At sa ating pong butihing chairman ng MMDA, lagi po, mahal na Pangulo, kung may mga problema sa trapiko, si Chairman Artes, kinukonsulta po kami. Tinatawagan kami ang Magnificent Seven at ang iba pang sektor upang bigyan at bigyan ng lubos na panahon ang trapiko sa Kalakhang Maynila.
Mahal na Pangulo, men in uniform na andito po ngayon, nabanggit kanina sa mga kotong, pinapupurihan ko rin po ang ating Regional Director, General Nartatez, at ang kanyang mga kasamahan sa National Capital Region, doon po sa kanilang maayos ng pagbibigay serbisyo, pagtugon sa mga problema naming naaaping mga driver sa kalye. Maraming salamat po, kagalang-galang ng Pangulong Bongbong Marcos.
Maraming salamat. Maraming salamat, Kaubet, at saka maraming salamat sa inyong grupo na talagang tumutulong po sa amin na naghahanap ng magandang solusyon dito sa mga suliranin tungkol sa trapiko. At kung hindi nga, hindi kayo aming kasama, hindi po natin magagawa lahat ng ating nais gawin upang pagandahin nga ang sitwasyon ng traffic. Kaya't ay siguro yung isang pinaka malaking problema ay ang yung pagpasada ng mga kolorum. At napakarami pala, hindi ko akalain na 30% ng pumapasada ay kolorum pala. Kaya ipapasa ko ngayon kay DILG Secretary ang problema dahil ang pulis ang mag-enforce niyan at titiyakin na may prangkisang tama, may kasama sa kooperatiba lahat ng inyong grupo at mga ibang transport groups, mga TODA, lahat ay kinikilala ang mga magpapasada. Kaya maraming salamat sa inyong tulong at sana wag ko yung magsawa na magsabi sa amin kung ano pa ang naiisip ninyo na maaring gawin upang pagandahin ang sitwasyon sa trapiko. At sa kahuli-hulihan ay asahan ninyo, wala na pong extension yung modernization.